Testing, testing. Yun. Welcome na naman sa ating panibagong vlog. Ngayong araw nga, isamahan niyo ako gawa ng remedyo itong battery ng aming truck. Dahil kung makikita niyo naman, natanggal na yung pinakaulo niya, yung pinagkakabitan ng terminal. So ito, naghanda ako ng mga tingga. Ari po yung ginagamit sa pambubong, yung pako tingga. Ngayon po, ibibihira na lamang ang mayroong tindang ganito. Kaya naman ito at tayo ay magputol muna ng kapirasong chrome pipe. Ari po yung mga reject na lang din sa amin ng mga pinaputulan ng customer. Ari po ang gagawin nating pinaka-guide para paglagyan po ng ating tingga na tutunawin natin mamaya. Bali, nilinis ko nga muna ari mga gilid-gilid na paglalagay natin ng ulo ng battery dahil para magkasya po yung ating ilalagay na pinakaang porma niya. Ayan yung mga excess po ay atin pong tatanggalin. Kailangan natin ng hulmahan. Ito. Para pag natunaw ang tingga, yan, lagay. Tapos ito, tingga, tutunawin, ilalagay sa lata. So now, ready na po natin tunawin itong mga tingga. Disclaimer lamang po, ito po ay hindi pwedeng basta na lamang gayanin dahil napakadelikado, lalo na po sa mga bata. Ayan, so gumawa po tayo din ng kaunting apoy-apoyan para po masunog or matunaw po natin yung tingga. Ulitin ko lang po sa mga batang makakakita nito, huwag niyo po itong gagayahin at delikado po. So ayan, natira na natin yung tingga and then nilagay na natin dito sa ating battery. Nandito na rin yung ating pinakahulmahan. And hintayin na lamang natin itong tumigas. Oh, ito lang ang patitigasin ha, walang iba. At inalis ko na lamang itong mga labis-labis. Hindi na natin ito kailangan sa buhay natin, charot. Hindi na natin ito kailangan dito sa battery natin. At after ko nga pong malinis ang mga excess, eh ito na, moment of truth, atin na pong ikakabit itong battery. At nang malaman po natin kung sadyang effective po ang ating ginawa. So ayan, atin munang ikakabit. Motolite, baka naman. Shout out naman sa'yo, pare, na napaka-pogi at napakasipag kong katuwang din sa bodega. <laughs> Testing araw, maalam mo ang magkabit ng battery ng truck. Whiskey, batang are. Tulog na tayo. Ay po, ay po, natulog na tayo mo na, no. Tatabi ko sa'yo yung pawisan na yan, batang are ko. Ay, pawisan eh, tatabi ko sa'yo pag nakatulog ka. Woo, pawisan ang batang are. Sa mga terminal lang, naglaglag. Para ito na again. Maalam mo yan. May sabi mo, pare? Wala tiwala sa sino kita eh.
At yan na nga, naikabit na ng ating kumpare Nikki ang battery sa kanyang lalagyan. So ito na. At kanyang tetestingin ang buhay ng truck kung talagang gagana. Testing, testing. Yun. Walag-walag. At yun, so far ay ayos naman ang ating ginawang remedyo. Sa halip na bibili ng bago ang aking amo, ay di ginawa natin muna ng paraan dahil ari naman battery ay ayos na ayos pa. So yun, maraming maraming salamat sa pagsama ngayon sa video natin ito. See you on my next vlog, mga pare. Paalam!